Hello guys, ayan, welcome back ulit sa aking channel. Ngayon po ay araw ng Martes. So ayan, panibagong araw na naman, panibagong bentahan naman. So kumusta kayo mga kasari? Ayan, sana ay marami tayong benta ngayong araw. So ngayon po ay ano, morning. Naglilinis-linis tayo ng ating mga paninda. So ayan, ito yung aking mga paninda sa labas. Eh, mabilis magkaalikabok. So nilalabas namin tong mga Max Glow, mantika, suka. Ayan. Nagbebenta rin ako ng ano, sukang one, mga one point five at saka yung nasa Wilkins seven liter. Tsaka Max Glow, yung Max Glow ay napakabenta dito sa aking tindahan. So yan, meron tayong one liter, one point five at nasa galon at saka yung three fifty milliliters na ano, na maliit na size. So pinapagpagan ko yan at ang dami na niyang alikabok. So ayan. <clears throat> So ito ay tabing daan lang. Pag dumadaan si customer ay makikita niya agad itong ating mga su-, paninda dito sa labas. So pang-akit din yan kay customer. So nandito sa gilid ay katabi ay aking coffee vendo. So yan. Pag umaga ay maraming nagkakape dyan, tsaka minsan pag hapon din. So ayan, meron tayong customer. Magka-cash out si kuya. At ating titingnan kung ano, kung meron tayong pang cash out. So ayan guys. So dito sa aking tindahan ay nag-GCash din ako. Pwede din ang GCash payment. So ayan. Ayan, meron ulit tayong isa pang customer na bibili din. So nakapag-send na agad si kuya ng kanyang ano, ng kanyang ika-cash out. So ayan. So kukuha tayo ng ating pang cash out sa kanya. So ang kanyang ikinash out ay two thousand pesos. So mura lang guys yung charge ko dito sa GCash. Um, sampung piso lang ang one K. Kasi naaawa din naman ako kay customer kung sobrang tataasan ko yung aking charge. Kaya sampung piso lang. Ipapasa mo lang naman sa kanya eh. Kaya ano, kailangan concern pa rin tayo sa customer. Pero depende pa rin naman sa inyo kung magkano ang inyong charge, kung saan kayo masaya. So ayan, um, dito sa sabunan shop section, ito yung aking mga panindang shampoo at mga sabon-sabon. So ito ay napaka-benta sa aking tindahan din, itong mga shampoo, lalong-lalo na yung mga ano, Sunsilk na pink. Basta pinakabenta ditong shampoo ay Sunsilk na pink, ayan, Palmolive, saka Cream Silk. So lagi kong, dito naman tayo sa ano, sa mga condiments. So dito ay lagi na ding may mga ano, tai-tai ng daga. <laughs> So minsan naiipon na dyan sa ano, sulok-sulok. Alam niyo naman dito sa aking tindahan, maraming naliligaw na ano, na mababait. So alam na alam na pag may naliligaw na mababait, maraming tae ng ano, ng mali, ng daga.
So, itong aking mga gatas ay pinaplastic ko kasi hindi ko alam ay ano, kinakalawang siya, yung mga gatas na Alaska, tsaka mga ano, lahat ng klase ng gatas para iwas kalawang. So, ganun na lang yung ginagawa namin, pinaplastic na lang para maganda pa rin tingnan. Minsan nagugulat kami, ano na eh, may kalawang na siya. So, ang pangit tingnan. Minsan inaalis ko na lang kasi sobrang dami na, naghahawa-hawa yung kalawang. <clears throat> So, ayan, ngayon ay mag-aalas otso na at darating na rin yung truck ng aming basura. So, ayan, naipon na yung bas-, mga basura dyan ng taga-palengke. So, ayan, harap namin kasi yung babuyan, manukan at isdaan. So, kaya sa tapat namin talaga, iniipon nila ang mga basura. Kaya pag umaga, sobrang baho.
Hello guys.
So, flex ko nga pala yung aking naipon <laughs> sa aking pagtitindahan. Ito, oh. Ang kapal na. Bukod pa to yung maliliit na resibo na itatapon ko. So, ayan. Ito pa, mga resibo din yan. Yan yung mga naipon ko. <laughs> Resibo lang guys, ang mga naipon ko sa isang taon ko dito sa Batangas. Ito na yung mga resibo ko. Ah, nililigpit ko at inaayos. Hindi rin naman ako basta nagtatapon ng mga resibo at baka mamaya eh kailanganin ko. So, ito ay inaayos ko lang. Pero napansin ko kasi na parang ang dami-dami ng, dami ko nang naipon. Sabi ko kung kukumputin ko to lahat ay malaking pera na. Dami pa ako, ang dami pa akong naitapon. Dami pa akong naitapong resibo. Akalain mo yun. Ang dami nating naipon. <laughs> Wow! So, ayan ang aking naipon sa aking pagtitindahan. Resibong malupit. At dumating din pala guys itong aking deliveries kay Max Glow. So, ayan. Kasi pag umorder ako kay Max Glow ay sampu-sampung box. Sampung one liter, tapos one point five. Kasi medyo, um, pag sil-, hindi kasi sila nagde-deliver pag walang mga kasabay. Kaya minsan lang sila mag-deliver. Yung pag hindi mo sila tinawagan ay ano, hindi sila magde-deliver. So, umo-order, umo-order na ako ng marami sa kanila. So, nag-order din ako ng galon, tsaka yung ano, three fifty milliliters. So, ito naman ay okay lang i-stock kasi hindi naman nasisira at tsaka napakabenta naman yan dito sa aking tindahan. So, i-, isa rin yung product na ayaw kong mauubos dito sa aking tindahan. Kaya namumuhunan talaga ako dyan sa Max Glow. So, ang pinagbayaran ko dito ay nasa kulang-kulang ten K kasi nga medyo madami din to. Kasama nito yung product ni Almighty, Almighty product. So, pinapasok ko na dyan kay kuya sa loob para, mm, para ano, dyan na lang ko nilalagay. Para kuha na lang ako ng kuha.
At maigi at mabait ang ating mga delivery. So ito ay galing pa ata ng ano, um, Santo Tomas. Pero malapit lang naman yun dito. Kaya nga lang ay hindi sila yung kagaya ng ibang product na weekly nagde-deliver, ganun. Ito ay talagang pag hindi mo talaga sila kinontak ay hindi sila magde-deliver. So ayan. So maigi na nga lang at ito ay kate-text ko lang kahapon tapos dumating agad. So but, at dahil daw ano may mga kasabay kaya nalid-, na-deliver agad sa aking tindahan. So ayan. Sabi ko kay kuya biglang sumipag nung nakita niya na ibinibidyo ko siya. So natawa na lang siya. <clears throat> Ayan. So kumusta naman ang mga bentahan nyo kasa-, mga kasari? So ngayon ay medyo tumal pa ang bentahan. Siguro ngayong December ay bawi na lang tayo. November, December, da- dahil sa paparating na Ber month. So kailangan natin mag-stock ng ating mga items. Ang mabebenta ay mga ano, condiments at saka mga pagkain. Ayan. So, nai-excite na ako sa December kasi doon lang tayo babawi ng bentahan na malalaki. So, ayan guys. Lang tayo mga kasari sa tumal. So, ba- balang araw ay tayo ibebenta rin ng malaki. So, ayan na lang mga kasari ang aking isi-share sa inyo. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking video at sana po ay huwag nyong kalimutang mag-subscribe. Ayan. Sana po ay lagi tayong maraming benta at dumami pa ng dumami ang ating mga customer. So, ayan. Lagi lang tayong may paninda. Basta may paninda tayo, may pag-asa. So, ayan. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye.